Grabe, sobrang yaman ni Mama. Gumastos na naman ng two million para lang sa drill na to for today's video. Aba, yung kalbo, nakakita pa ng mga gwapo. Tara, samahan niyo ako kung paano mahulog to sa itaas papuntang karagatan. Let's go! So, ayun na nga guys, isa pala to sa mga life-saving appliances namin dito sa barko, kung tawagin, Marine Evacuation System. Sheesh! Tumataginting na thirty thousand euro lang naman yung ginastos ni Mama para lang makandak yung drill na to. Sosyalen! Pero baliwala lang sa kanya yan guys, kumbaga sa atin, barya, hindi man lang siya pinagpawisan sa mga babayarin. Omsim! Kaya bago mahulog yan sa kalangitan, este sa karagatan, ipapakita ko muna sa inyo yung pagkain. Grabe, talaga napakagalante ni Mama guys, kahit dito sa food trip talagang hindi kami tinipid, lagi pa kaming unlimited. Nakita nyo naman yung mga nakahain, merong sarsyadong isda, pork chop, carrots, patatas. Sobrang dami talaga ng pagpipilian guys, pati yung mga gulay, present. Tapos samahan mo pa ng masarap na dessert, melon pakwan at honeydew. Panigurado, busog-lusog na naman yung kalbo. Kumuha lang naman ako ng dalawang pork chop, sarsyadong isda, konting carrots, apat na pakwan, saka isang melon. Pagkatapos kumain, malapit na rin ihulog yung marine evacuation system, kaya panoorin na natin. Eto pala yung sasakyan ng mga pasahero guys, kung sakaling lulubog yung barko namin, wag naman sana. Sheesh! Tapos mula sa barko, dyan naman sila mag-i-slide pababa sa kulay blue na yan. Grabe, ang taas, pero kung mapapansin nyo guys, gumagalaw na yung kulay blue. Ibig sabihin yan, meron nang umi-slide pababa ng mga crew.
Ayan na guys, may bumababa na dyan. Ayan oh, pumapalo-palo na siya oh.
Ayun, meron na tayong nakitang mga tao guys, safe naman silang nakababa. Oh, wag nang mahihiya, kaway-kaway muna sa camera. Oh, she! Tapos pagkatanggal ng koneksyon, meron ako nakitang sirena, si Victoria. Eh, napakaangas par, meron pang pictorial sa karagatan. Sheesh! Aba, matindi, mukhang mamahalin pa yung bayad niyan sa cameraman. Tapos kung makaliyad, pang Hollywood, wag nga lang mahuhulog. Alright! Pagkatapos magpictorial guys, susunduin naman sila ng maliit na bangka. Hala, ang gwapo ng piloto!
Hoy, kaway kaway!
Tapos sa pangalawang bangka, nakita ko si Batang Nido, Batang Alaska, pati na rin si Batang Bearbramd. Ang puputi! Oh, she! Tapos dyan sila ibababa guys na makakyat ulit sila sa barko. Magsusuot muna ng sapatos at medyas si Batang Nido, Batang Alaska, pati na rin si Batang Bearbramd. Pero ito talaga yung nagpamahal dito guys, kaya umabot ng two M. Una, syempre mahal yung mga talent fee niyan kasi abroad. Tapos gumamit sila ng dalawang bangka at isang maliit na barko. Meron ding inarkilang boom truck para buhatin yung mga mess. Uy, parang ang sarap mag-shower doon. See you ulit next vid. Bye-bye you!